Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back to my channel! At ano ang video natin sa araw na to? Mag-unboxing ako at ipapakita ko rin sa inyo kung paano gamitin itong aking binili sa online. Kaya lang medyo disappointed ako kasi uh, doon sa, sa pinakita nila ay uh, yung mga, ganun, mayroong mga brand silang sinabi at uh, yun ang nakalagay na brand. Pero pagdating dito, iba yung, uh, tat-, iba yung uh, brand niya. Kaya medyo disappointed ako. Hindi ko alam kung hanggang kailan tatagal to. Pero medyo mura lang dahil uh, uh, dalawa na to eh. Uh, this is worth uh, two thousand two hundred. At uh, ito bubuksan ko at uh, ipapakita ko rin sa inyo kung paano ito gamitin. Okay? So, <clears throat> medyo nahihilig kasi ako sa D I Y at uh, medyo napakahirap. 'Di ba? Napakahirap magputol ng bakal, ng kahoy. Kaya nag-order ako nito para mapabilis yung aking proseso sa aking mga ginagawa. At syempre kailangan din naman to talaga sa bahay, sa pagre-repair-repair, 'di ba? Ayan. Kaya ito, bumili ako nitong uh, um, grinder. Ayan. Ito. Ito yung handle. Ito na siya. Ayan. Medyo mag-ingat po tayo sa pagbili sa online kasi talagang uh, minsan mali yung binibigay nila eh. Kagaya nga ng experience ko na to. Uh, sabi nila nakalagay dun sa in-order ko yung makita, pero hindi eh. Hindi ko alam kung saan gawa to, pero makikita nyo naman oh. Ayan yung, ayan yung ano, hindi ko mabasa dahil oh, ayan oh. Ayan. <clears throat> So ito po yung grinder. At uh, mamaya makikita nyo na ito ay uh, susubukan natin kung gagana. <laughs> Okay? Next! Ayan. Ang susunod ay uh, combination na kasi ito. Ito naman yung uh, chainsaw. Dahil uh, dito nga sa amin lugar, dito sa school, ay napakaraming mga malalaki ng puno na tumubo. Kaya uh, medyo nahihirapan akong uh, itakin ng itakin. At saka hindi ko talaga malagas yung mga ugat. Uh, tumubo, tumutubo pa rin ang tumutubo. Kaya eto na ang <coughs> eto na ang gagamitin ko.
Okay. So, ito po yung chainsaw. Yan. Oh. Nababasa nyo ba? <laughs> Ayan. At uh, ito yung mga, ayan. Ito yung pinakang chain. Ito yung handle. May handle. Ngayon, uh, ipapakita ko sa inyo kung paano to assemblein. Okay, let's go! Ayun, ito na po ako ngayon. At uh, susubukan ko itong chainsaw na binili ko kung okay. Ha, testingin natin. O, tutukan mo naman. Ayan.
Ayan, <laughs> effective. Ha? Ah, alam nyo ba na hirap na hirap kaming putulin to noon, hindi namin alam kung anong gagawin ngayon. Super easy lang pag uh, nung ginamit ko itong chainsaw. Kaya itong chainsaw na to ay uh, talagang effective. Ha? Mas mabilis talaga tayo makakapagputol ngayon ng mga puno. Kaya humanda yung mga puno na yan na sumisira sa ating build, sa ating building kasi yari sila sa akin ngayon. Ito yung grinder at uh, ngayon masusubukan na natin na kung talagang ito'y gumagana. Ayan. So meron tayong ballpen at ito yung scrap, di ba? Ayan. Ito na. Nakita nyo naman ha, di ba? Nakat ko yung uh, ito stainless to. Kaya ngayon, meron na akong magagamit. Meron na akong magagamit sa pagkat ng mga bakal para mas mabilis yung proseso ng aking mga ginagawa. At uh, meron na rin akong uh, na-testing din natin yung chainsaw at talaga namang uh, pwedeng-pwede na. Tapos ang mga puno dito sa akin, siguradong mas mapapabilis at mas malalagas ko ang kanilang mga ugat para talagang hindi na sila bumalik.
Sana'y meron kayong natutunan sa ating simpleng-simpleng video at uh, don't forget to uh, like, share, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. At ayun, maraming salamat pong muli. God bless you all. Mabuhay kayong lahat. Bye!